Tatanggal ang tolda kasi baka tatanggal ang tolda kasi baka ano, kumontra sa hangin. Okay, sasampa na yung mga gamit.
Ano ba gagawa natin? Po.
So guys, dito kami sa Fortune Island.
Babarin natin ang ano?
Mga kalas.
Babarin natin ang mga ano.
Sasaing kami.
Mamaya. Yeah.
Yun, no. Pero hindi siguro yung sa akin, yung mga kalas, no? Mga kasama namin sa trabaho.
Mga ano, babarin yung babad na muna dyan siya.
Bukas lang yan.
Ito kami galing sa kabila doon, sa Bukana. Ayan.
Ganun din.
Bali doon ang tent namin doon.
Ganun din.
Ayan guys, nag-iimpake na kami.
Ano,
At pa-uwi na.
sabi ko rin tayo, no?
Baon pang itlog.
Yun nga.
Yabang ko pa, boy.
Hmm?
Pabili na ako ng Yo, may airtel pa ako.
Kung natutulog naman, matulog.
Kala ko yun.
Tulog na, magiging.
Laki nga, boy.
Ayan yung aming sundo. Ayan. Aming sundo.
Oo, pwede. Kumalo.
Medyo masama ang panahon kaya ano eh, medyo hindi na kami ng medyo maaga.
Hindi natin kung marami na.
Ito ang Fortune Island.
Bastos na nga rin. Parating kayo.
Panahon ng bagyuhin ngayon.
Kukontrol pa.
Ayan guys, sasakay na kami kasi medyo lumalakas na hangin.
Di tayo na lang.
Ayan si Volter, oh. Malungkot oh. Kasi pa uwi na.
Tayo-tayo na lang. Yung diretso naman eh, biyahe. Diretso pa naman.
Ayan.
Kaya pa sila?
Medyo malakas na hangin.
Kailan? Ang tanong, kailan? Bukas? <laughs> May project tayo ngayon.
Tatanggal ang tolda kasi baka ano, kumontra sa hangin.
Physical muna tayo, physical. Hubaran niyo muna yung mga bag. Ha? Hubaran niyo muna.
Okay, sasampa na yung mga gamit.
Yung mga upuan doon na may tela. <laughs> Oo. Mamaya, pagdating nila, para sabay-sabay kayo. Kasi deliver natin yan sa Manaoag.
Kaya ano, yung dati namin pinuntahan niya sa taas.
Yung upuan, deliver tayo.
Ito yun sa Fortune Island. Uwi na kami. Medyo malakas na alon.
Nakakain na.
Uwi na.
Bibili ulit ako ng sombrero ganyan, dalawa in-order sa akin ganyan.
Wow! Dagat!
Doon nga lang sa likod eh.
Naiwan niya nung mga umalis.
Kasi foreigner eh. Original.
Yung screen capture ko na ayaw ma-export.
Ayun na isang bangka, naunahan na kami. Ayan, bangka nila Ma'am Joy.
Gumamit ako ng Starlink eh.
Ayun o, nila Danica.
Bigyan kita ng clip niya para paglagyan mo.
Huli nila o, iniwan kami.
Hindi, ang gagawa rin ng pero ano lang, gold na lang gagawin natin.
Pauwi na kami. Pake na kami, ano, mga pamilya ni Dinian.
Nakahiga ito eh.
Eh, siya Tinora, dito na longganisa.
Nakaano ito, subscription na ito.
Ano, si Ishan.
Wala tayong na-capture na biyahe.
Ano, ready na ako.
Meron ka? Tingin nga.
Pak na yung aking ano,
Pang-intro yan.
Nandun nga lang sa ano ko.
gagamitin.
Ah, ano ba biyahe?
Papunta ron. Motor.
Sa mga panahon eh, kaya umuwi na kami.
Motor. Kasama ka pa.
Guys, so apat kami. Apat kami dito na Jane.
Hindi naman tayo nakunan nun. Sino naman yun.
Tama siya ng ulan.
Ayan, oh.
Umuulan, umuulan lang ulan. Pamog pala.
Zero visibility. Grabe, no?
Ano si ate, oh.
Hindi.
Ito yun, no?
Yung pantalon ko basa.
Zero. Ano masasabi mo?
Ay, kala ko may picture ano.
Ano masasabi mo?
Grabe, ang labo dito.
<laughs> Ano masasabi mo?
Zero visibility.
Zero, no? Zero visibility.
Ito lang talaga na issue.
Grabe, oh, yun, no? Kaya muna kami rito. Kakain, no?
Okay lang naman. Kasi na ano ko na rin.
Para makita. Ito ang aming mga motor, kami lang apat.
Talagang ano lang, gusto ko lang.
Wala akong angkas, ha? Ayan, ha? Wala. <laughs>
Yun na. Tapos na.